Buntis ka? Buntis ka?
Magto two months na. Wilfred, nagsasabi ako ng totoo. Magkakaanak na ulit at buntis ako.
Hindi ka buntis. Okay? Alam ko na yung ganyang itsura eh. Yung mga iyak mo na yan, ha? Kabisado ko na yan. Diyan mo ako nakuha noon eh. Kunwari you were pushing me away just so I can crave to be a father to Leah. Ha? Alam mo, mahal ko yung bata. So what? Para makipagbalikan ako sa'yo? Yun?
Wilfred, hindi totoo yan. Kusang loob kang bumalik sa akin. Sinabi mo sa akin, mahal mo pa rin ako.
Because you manipulated me! Niloko mo ako, niloko mo kami ni Amber! For what? So we can fit into your perfect design? Lorena, Carol, whatever the hell your name is! Tao kami! Hindi kami parang isang alahas lang!
Hindi ko alam kung ano pagkakakilala mo sa akin. Kung ano mga sinasabi mo. Oo, oh, binago ko yung pangalan ko, pero yung puso ko, hindi ko yung binago. Wilfred, minahal kita. Minahal ko ngayon ni Amber. Maulit-ulit ko yung sabihin sa'yo, maniwala ka naman sa akin. Maniwala ka sa akin.
Lorena, makinig ka sa akin. Kung totoong minahal mo ko, hindi ka magsisinungaling. I have never lied to you. Wala akong tinago sa'yo. Every time I said I love you, it came from my heart. Ikaw, tuwing sinasabi mong mahal mo ko, saan nanggaling yon? Ha? Kaninong puso yon? Ha? Galing kay Lorena Herrera? A person that was never real! And now what? Ha? Now what? You're gonna do everything you can. Magsisinungaling ka, sabihin mo buntis ka para makipagbalikan ako sa'yo. Ang kapal ng mukha mo!
Totoo yan. Wilfred, nagsasabi ako ng totoo. Anak natin to. Buntis ako kahit, kahit ipa-check up mo ba ako sa doktor, gagawin ko lahat para mapatunayan sa'yo.
Sinong doktor to, ha? Ha? Kakonsyaba mo? Pepekihin mo ang pregnancy results? Ha? Magkano gawin yon? Hindi ka ba mapabago sa pagsisinungaling mo? Ha?
Wilfred, sige. Sige, bintang mo na sa akin lahat. Sabihin mo na sinungaling ako. Sige, pero wag naman. Wag naman to kasi anak natin to. Baby natin to.
Walang baby. Kaya tigilan mo na yung dramang yan.
Wilfred, nagmamakaawa ko.
Ikaw ang makinig sa akin, ha? Tapos na tayo. Ayoko na makipag-usap sa'yo. Ayoko na marinig ang kasinungalingan mo. So don't reach out to me. Ayoko na makita ka, ha?
Wilfred!
Tapos na tayo.
Wilfred, please!
Matagal na. Tapos na tayo.
Wala.
Matagal na. Kalimutan mo na ako!
Huwag mo Wilfred! Huwag mo kaming iwan! Tatanggapin ko lahat ng parusa mo sa akin, pero huwag mo kaming iwan! Anak mo to! Anak mo to! Wilfred!